Magandang araw! Kumusta kayo? Ako si Teacher Lala, gagabay at tutulong sa inyong pag-aaral sa asignaturang Filipino. Halina at ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral at nasa ikalawang linggo na tayo sa inyong module, Unang Markahan. Ang aralin natin ngayon ay tungkol sa Batang Magalang, Kayamanan ng Bayan. Ang magalang na pananalita ay ginagamit upang ipakita ang paggalang sa kausap. Ang pagiging magalang ay isang magandang asal na dapat taglay ng isang batang kagaya mo. Sa araling ito, malalaman mo ang paggamit ng magalang na pananalita sa angkop na sitwasyon. Pakinggan ang kwento, sagutin ang mga tanong pagkatapos. Isulat ang sagot sa kwaderno. Michael, pakisagot ang telepono, wika ng kanyang nanay. Opo, inay, sagot ni Michael. Mabilis na lumapit si Michael sa telepono at sinagot ang tawag. Magandang araw po, sino po sila? Ako si J P, ang kaibigan ng iyong Ate Lovie. Maaari ko ba siyang makausap? Opo, sandali lang po, tatawagin ko po si Ate Lovie. Nakinig ka ba ng mabuti? Kung gayon, alamin natin kung naunawaan mo ang usapan. Ganito din ba ang inyong mga sagot? Magaling! Mukhang naunawaan ninyo ang kwento. Narito ang mga tama at hindi tamang gawain sa pakikipag-usap sa telepono. Lagyan ng check kung tama ba ang gawain at X kung hindi. Una, hayaang tumunog ang telepono. Magaling! Ito ay hindi tamang gawain sa pakikipag-usap sa telepono. Ibaba agad ang telepono pagkatapos mong magsalita. Mahusay! X. Magpaalam ng maayos at hintayin ding makapagpaalam ang kausap sa telepono bago ibaba ito. Bumati ng may paggalang sa tuwing may kausap na tao kahit sa telepono. Tama! Check! Tamang gawain ito sa pakikipag-usap. Maging mahinahon sa pakikipag-usap sa iba. Check! Tama! Panghuli, makinig sa nagsasalita at huwag itong sabayan. Check! Tamang gawain ito sa pakikipag-usap sa telepono.
Para sa una ninyong gawain, kopyahin ang chart sa iyong kwaderno, punan ito ng mga magagalang na salita ayon sa gamit nito. Piliin sa mga salitang nakakahon ang mga magagalang na salitang angkop dito. Para sa isa pa ninyong gawain, isulat ang P kung ang pahayag ay nagpapakita ng magagalang pananalita at H P kung hindi. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Para sa huli ninyong gawain, piliin sa mga sumusunod na pahayag ang dapat mong sabihin na naaayon sa sitwasyon. Isulat sa kwaderno ang letra ng tamang sagot. Tandaan, ang magagalang na pananalita ay ginagamit upang ipakita ang paggalang sa kausap. Ang pagiging magalang ay isang magandang asal na dapat nataglay ng batang kagaya mo. Maipapakita ang paggalang ayon sa tamang pagkakataon. Sa pagbati, halimbawa, magandang umaga po sa inyo. Pangalawa, sa paghingi ng paumanhin o pagtanggap ng paumanhin. Halimbawa, paumanhin po ma'am, hindi ko po agad naibigay sa inyo ang lapis. Pangatlo, paghingi ng pahintulot at pakiusap. Halimbawa, pwede ko po ba hiramin ang inyong aklat? At panghuli, sa pagpapakilala. Halimbawa, ako po si Ethan, pitong taong gulang. Para sa inyong takdang aralin, ngayong alam mo na ang paggamit ng magagalang na salita, gumawa ka ng isang comic strip na nagpapakita ng paggamit ng magagalang na pananalita. Gawin ito sa kwaderno. Hayan, nawa ay inyong pakatandaan na maging magalang sa lahat ng pagkakataon dahil ang batang magalang ay kayamanan ng bayan. Muli ako si Teacher Lala hanggang sa muli nating aralin sa Filipino.